Magandang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating mga sarili para ho sa napaka matagumpay, masaya, makulay na Hataw Takbo Bataan OraniLeg. At tayo po ay nagpapasalamat para sa monthly na ginagawa po nating paghataw, pagtakbo at syempre paglakad. At nakakatuwa po dahil parami ng parami ang sumasali mula po sa iba't ibang mga bayan. Patunay na pinapangalagaan natin, inuuna po natin ang kalusugan ng bawat isa sa pamagitan po ng healthy and active lifestyle. So gusto ho natin maging routine ito pong pag-exercise sa lahat ng bayan dito po sa lalawigan ng Bataan. Kaya congratulations po sa lahat. Maraming maraming salamat. Magandang umaga.